So mga tol, nagkaharap na po si Canelo Alvarez at Terence Crawford sa kakatapos lang na kanilang final press conference. Sa face-off mga tol, maayos ang kanilang harapan. Wala pong nangyaring tulakan. Nakipagkamay pa nga po itong si Canelo Alvarez kay Terence Crawford. Habang si Crawford naman mga tol, hinimas-himas ang ring belt. Sabik na sabik na nga po si Crawford na makuha ang mga titulo ni Canelo. Lakas loob nga pong sinabi ni Crawford mga tol na isya-shock umano niya ang buong mundo at siya daw ang kauna-unahang magiging male three Division Undisputed World Champion. Si Claressa Shields nga daw ang kauna-unahang naging three Division Undisputed Female Boxer at siya naman daw ang kauna-unahang magiging male three Division Undisputed World Champion. Kumpiyansa nga pong sinabi ni Canelo mga tol na ibibigay daw niya lahat ng elements na meron siya. Napakahirap daw ng boxing pero magiging madali lang daw yan sa'yo kapag nakapokus ka at pinaghirapan mo yung ginagawa mo. Kaya para kay Canelo mga tol, magiging easy ang laban sa linggo. Habang sinabi naman po ni Turki Alalshikh na gusto umano niya, basagan daw ng buto sa linggo at bloody ang labanan.
I want to see Saturday blood, smashing faces, and broken bones.
Sa ibang banda naman mga tol, kasado na po ang laban ni Isaac Pitbull Cruz versus Lamont Roach Junior na magaganap na sa December. Yan po ang inilabas na balita ng insider ng boxing na si Mike Coppinger. So dahil hindi po natuloy ang rematch ni Lamont Roach Junior versus Tank Davis, dahil iba na ang kakalabanin ni Tank Davis, si Jake Paul na. Kaya napagkasunduan ng P B C na maikasa ang laban ni Pitbull Cruz versus Lamont Roach Junior So baka maging undercard po yan sa laban ni Manny Pacquiao. December din kasi ang laban ni Pacquiao. Bukod dyan mga tol, niluluto din po ang laban ng Errol Spence Junior versus Jermell Charlo sa susunod na taon. Kaya pala todo ensayo na itong si Spence. Sa kabilang banda naman mga tol, vintage Canelo Alvarez daw ang masasaksihan natin sa linggo. Ayon po yan sa head trainer ni Canelo Alvarez na si Eddie Reynoso. Kumpiyansa din po niyang sinabi na makakakita daw tayo muli ng knockout win mula kay Canelo. two thousand twenty-one pa daw kasi ang huling knockout win ni Canelo. Kaya best Canelo daw ang makikita natin ngayon sa twenty years na career daw ni Canelo sa boxing. Kaya vintage Canelo daw yan. So tugma nga din po yung sinabi ni Canelo Alvarez na ina-knockout niya itong si Crawford. Mukhang yan talaga ang game plan nila, ang in-knockout itong si Crawford. Pero ayon naman kay Crawford, wala pa daw nakakapagpa-knockout sa kanya sa buong karir niya sa boxing. Prediction naman po ng dating trainer at commentator na si Teddy Atlas, mananalo daw si Crawford sa laban na yan. Bagamat may edad na daw na thirty-seven si Crawford, eh hindi pa daw ito nasasagsag sa laban. Kumbaga mga tol sa Odo, hindi pa ito tumatakbo na milya-milya. Nandiyan pa daw kasi yung timing ni Crawford, composure at mental toughness daw nito. Key factors daw yan na magbibigay sa kanya ng talas. Tiwala pa din si Teddy Atlas na mabilis pa rin si Crawford kumpara kay Canelo. Samantala, ipinakita naman po ng mga fans kung gaano katibay ang panga at leeg ni Canelo. Dahil daw yan sa training ni Canelo Alvarez kung paano nito patibayin ang panga at leeg. Ganyan po pinapatibay ni Canelo ang panga niya at leeg. Ipinakita din kung paano gumamit ng iron neck si Canelo na isa rin sa pampatibay ng leeg. Speaking of iron neck, Yan din po ang ginagawang training ni former W B C Featherweight World Champion Mark Magsayo. Ginaya po ni Magsayo si Canelo Alvarez at minention pa nga po ni Magsayo mga tol na ganyan din daw ang gamit ni Canelo.